Pagkatapos ko mag-go-kart, dapat uuwi na ako. Ang nangyari, hindi ko mahanap yung susi ng motor. So yun guys, nandito tayo ngayon sa Neiwan and ang unang agenda natin ngayon is kumain. Kasi nagmotor lang tayo papunta dito. NeiwanOldStreet nga pala to guys. Ay, may ano dito. Ang sarap yung tofu ah. Kain muna tayo ng stinky tofu. Masarap to guys pagka maraming spicy. Kain tayo. Okay ng tofu nila oh. Ito kalaki oh. Ayun. Siyempre, ang init. Yung old street nila dito is mostly mga ganito, mga stalls stalls. Wala yung nakahalera, wala yung nakahalera dito dun sa ano, sa gitna. Lahat naka-stall sila. <clears throat> So yun, hindi ganun ka-flavorful yung mga nandito sa loob. Ah, nandito sa tokwa.
我哪敢打？要阿龙打啊！
So guys, yung tokwa nila dito, yung outside niya is sobrang crispy. Tapos yung sa loob luto.
那你们昨天没进去，今天没进去，你搞什么啊？
Luto.
你不怕？
Hindi siya, yung hindi siya durog.
你昨天没进去，今天没进去，
Tapos binubutasan nila to guys. Tapos meron siyang nilalagay na flavor sa loob.
报告啊，进去吧。拜拜。八点，昨天没进去，今天没进去，不好意思，我会打电话来啊。
Hindi masyadong flavorful yung tokwa, pero flavorful yung chili. Ang anghang. So guys, dito din sa Neiwan, meron din sila ditong go-kart. So ayan guys. Eh, tignan natin kung magkano. So ayan guys, hindi naman ganun kalaki yan yung racetrack nila. Hindi ko alam kung naririnig niyo ako. So ayan guys, ikot-ikot dyan. Siyempre, try natin yan. Yan, pero pwede din nga pala dito guys may kasama. Ayan o, tulad ng mga babies nila, kasama nila.
So, ayan. Ay tayo dito. Ah, uh, can I ask how much for single?
One single.
Yeah, yeah, only one. Hmm. three fifty for ten minutes. Ah. Let me see. So guys, pagkatapos kayo bigyan ng ticket, so punta lang kayo kung saan kayo naka-designated. So ngayon, single lang ako for today. <laughs> So yun guys, ang binigay sa akin is etong resibo tapos may hairnet. So yun. So ayan guys, magbe-bake na tayo. Hindi, joke lang. So yun, kailangan kasi may, may hairnet guys. Ayan, para sa ano yun, para sa helmet. For today, ako lang ata yung single dito. Sa Pilipinas na kasi yung partner ko eh. So yun guys, three fifty for ten minutes. And gawin natin sulit to. Let's go. One. Ah!
Never get off your go-karts. If your go-kart malfunction or is not moving, do not get off. Put your hand up and wait for our staff to assist you as soon as possible. Must follow the rules above. Thank you for your cooperation.
Ang init. Ay! Namatay. Sheshe. Wana! Wana! <laughs> So, ayun na nga guys. Tapos na yung ten minutes natin. And, yun. Masabi ko na solid na. Solid. <laughs> Solid yan. Solid naman guys. So, yun.
So guys, kanina pa ako paikot-ikot dito. Pagkatapos ko mag-go-kart, dapat uuwi na ako. Ang nangyari, hindi ko mahanap yung susi ng motor. Eh di bumalik ulit ako doon kung saan ako nang galing. Pero tinanong ko na dito sa, doon sa cashier, doon sa taas, kung may nakita silang susi. And then, pagkatapos ng sabi ko, balikan ko lang muna yung mga una kong pinuntahan. Just in case, tas bumalik ako ulit dito. Ngayon, edi pumunta na ako dun sa may Stinky Tofu. So, tinanong ko, wala daw doon. Tas pumunta din ako ng seven eleven, wala din. E di, ikot na naman ako. Tas tinawagan ko na nga si Jason, <laughs> yung may-ari ng motor, kung ano gagawin. Kasi nga hindi ko makita yung susi. Grabe. Eh, parang hindi ako kinakabahan. Hindi talaga ako kinakabahan kasi may time kasi sa akin na pagka alam ko na nawala na siya or hindi na siya mababalik, iba yung kaba. Hindi ko alam kung ako lang yun. Pero tas, iba yung kaba pagka mawawala na. Pero kasi this time, parang chill lang. Alam ko na, alam ko sa sarili ko na mababalik siya. Ganun. So wala, eh di bumalik na lang ulit ako. Ang haba nun, ang haba nung lakad na yan. And then, pagbalik ko nga dito, tinanong ko ulit yung, ano, yung cashier. Yon, eto na guys, dito, dito siya nalaglag talaga. Doon sa may go-kart. So yun. Pero alam ko din kasi na hindi naman talaga, hindi, hindi ito mawala kasi hindi, hindi naman ako, hindi ako ganun kinabahan eh. So yun, yan, go-kart pa more. <laughs>